Noong November 16, 2001, isang tawag ang natanggap ng mga pulis mula sa isang kapitbahay ni Ben. Ayon sa kapitbahay, ilang araw nang hindi lumalabas si Ben sa bahay nito. Kaya naman nag-aalala ito baka may nangyaring hindi maganda sa kanya. Dahil doon agad silang gumawa ng welfare check sa bahay ni Ben. Sa hindi inaasahan, tumambad sa kanila ang naaagnas na bangkay nito. Batay sa paunang pag-imbestiga, tila ito ay isang aksidente o pagpapakamatay. Kalaunan, natukoy na ito ay isang pagpatay. Bakit nga ba pinatay si Ben? At sino ang maaaring gumawa nito sa kanya? Kung interesado ka sa aking kwento, tara at aking isasalaysay ang buong pangyayari. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Benjamin Amato o kilala sa pangalang Ben ay ipinanganak noong September 19, 1949 sa Brooklyn, New York. Siya ay anak ni Lee Amato. Noong 1980, kasalukuyang 31 taong gulang siya, mula sa New York lumipat siya sa Pennsylvania upang doon magtrabaho. Makalipas ang 5 taon, noong 1985, nakilala ni Ben ang isang single mother na may dalawang anak na mga babae na sina Margaret Bowman at Erin Stenger. Hindi ko nakuha ang pangalan ng single mother na ito kaya pangalanan lang natin siyang Maria. Si Ben at Maria ay nagpakasal at nagsama sa loob ng 13 taon. Bagaman hindi niya tunay na mga anak sina Margaret at Erin, minahal niya ito ng lubos at itinuring niya na tunay na mga anak. Kaya nga kahit na nagdiborsyo sina Maria at Ben, nanatiling malapit ang damdamin ni Ben sa mga batang babae, ganon din ang mga ito sa kanya. Matapos magkahiwalay ang mag-asawa, itinuon na lamang ni Ben ang kanyang sarili sa kanyang construction business. Maliban dito, naging abala na rin siya sa fire department bilang isang volunteer. Inilarawan si Ben bilang isang mabait na tao at maaasahang individual. Dagdag pa, inilarawan din siya ng kanyang mga stepdaughter bilang isang gentle bear o papa bear. Noong 1998, nakilala niya ang 29 na taong gulang na babae na nagngangalang Cheryl Ann Kuncle o kilala sa pangalang Cheryl. Si Cheryl ay isang single mother ng isang teenager na lalaki na nagngangalang Gregory Rowe. Hindi nagtagal ang dalawa ay nagkagustuhan sa kabila ng 20 taong gulang ang agwat ng isa't isa. Sapagkat humanga at lumalim ang pagmamahal ni Cheryl kay Ben dahil mahal na mahal ni Ben ang anak nitong si Gregory.
Habang si Ben naman ay humahanga kay Cheryl dahil sa pagiging matatag na babae at mapagmahal na ina nito sa kanyang anak. Makalipas lang ng isang taon, sinabi ni Cheryl kay Ben na siya ay buntis. Ngunit sa hindi inaasahan, hindi gaanong nasasabik si Ben sa balitang kanyang nalaman. Dahil meron palang nararanasang bipolar disorder at depression si Ben ng mga oras na yon, na kung saan natatakot siyang magkaroon ng anak. Kaya dahil sa pangyayaring iyon, nasira ang relasyon nina Cheryl at Ben. At agad na tinapos ni Cheryl ang pakikipagrelasyon niya kay Ben habang siya ay buntis. Lumipas ang ilang buwan noong January 1999, ipinanganak ni Cheryl ang kanilang anak na pinangalanan niyang Jonathan. At nung nalaman ni Ben na nanganak na si Cheryl, nagpasya ito na gusto na niyang maging bahagi ng buhay ng kanilang anak. Subalit sa pagkakataon na yon, ayaw na ni Cheryl na makipagsama pa kay Ben, lalo na ang maging parte ng buhay ng kanilang anak. Ngunit noong November 16, 2001, nakatanggap ang pulisya ng Monroe County ng tawag mula sa isa sa mga kapitbahay ni Ben. Sinabi ng kapitbahay sa pulis na 4 na araw na niyang hindi napapansin si Ben na lumalabas ng bahay nito, gayong ang sasakyan nito ay nasa garahe naman. Kaya naisipan niyang puntahan ito sa kanyang bahay upang kamustahin, ngunit walang sumasagot. Dagdag pa niya na baka maaaring isa itong emergency kaya nais niya sanang magsagawa ng isang welfare check sa bahay nito. Matapos ang ulat na natanggap, agad na pumunta ang Pennsylvania State Police sa bahay ni Ben sa Chestnut Hill Township upang magsagawa ng welfare check. Pagkarating ng mga pulis, kaagad silang kumatok sa pinto ng bahay, ngunit tulad ng sinabi ng kapitbahay, walang sumasagot sa loob. Kaya napilitan silang pumasok sa loob sa pamamagitan ng pagdaan sa garahe. Pagkatapos, agad na sinalubong sila ng masangsang na amoy at tumambad sa kanila ang bangkay ni Ben. Ang katawan ni Ben ay nakita sa ibaba ng hagdanan na naligo sa sariling dugo at ang kanyang katawan ay nasa mga yugto na ng pagkabulok. Habang nag-iimbestiga, dumating ang mga stepdaughter ni Ben. Ipinahayag nila sa pulisya na nakipaglaban sa depresyon sa loob ng maraming taon ng kanilang amain. At hindi rin ito ang unang pagkakataon na tumawag ng pulis ang mga kapitbahay. Dahil 2 beses nang nagtangka si Ben na magpakamatay. Kaya sinabi ng mga stepdaughter na maaaring nagpakamatay ang kanilang amain. Gayunpaman, batay sa pag-imbestiga, ang pinangyarihan ng krimen ay nagsiwalat na si Ben ay malamang na hindi nagpakamatay.
Dahil nakakita sila ng ilang bootprint sa taas ng hagdan, na kung saan nakasuot naman si Ben ng sneakers nung namatay siya. Kaya nangangahulugan na hindi galing sa kanya ang mga bakas. Maliban dito, nakakita rin ang mga pulis ng isang kulay kahel na mantsa sa dingding na ang mantsa ay mula sa isang baseball bat o hugis ng isang batuta ng pulis. Dagdag pa, batay sa autopsy kay Ben, nagtamo ito ng isang matinding blunt trauma na kinabasag ng ilang parte ng kanyang bungo at mayroon ding higit sa 3 dosenang mga impact spots sa mga dingding. Kaya naniniwala ang pulisya na hinihintay ng salarin si Ben para atakihin ito sa likod. Pagkatapos, pinagpapalo ito ng alinman sa baton o baseball bat. At maaring may matinding galit at kilala ni Ben ang pumatay sa kanya dahil walang mga palatandaan ng pagnanakaw. Sapagkat ang wallet ni Ben ay natagpuan pa rin sa kanyang bulsa na may laman na pera na nagkakahalaga ng $1,500. Matapos ng pag-imbestiga sa katawan ni Ben at pinangyarihan ng krimen, sinimula ng mga pulis na kausapin ang mga kapitbahay, kamag-anak at ang dalawang stepdaughter ni Ben. Kaya nang matapos ang pagtatanong sa kanila, sila ay naalis sa listahan ng maaaring salarin. Dahil may mga alibay sila at napatunayan naman nila ang mga ito. Samantala, nalaman ng pulisya na humigit kumulang 3 taon na ang nakalipas, maliban kay Maria, nagkaroon si Ben ng ibang karelasyon at ito na nga si Cheryl. Kaya agad silang pumunta sa bahay nito para kausapin siya. Sa panayam, sinabi ni Cheryl na nasa bahay siya kasama ang kanyang mga anak nung panahon ng pagpatay. Patuloy sa kanyang pagsasalaysay na nagkaroon nga sila ng relasyon ni Ben. Ngunit nagkahiwalay din sila dahil mayroon umanong dark side ang dating kasintahan. Dahil mula nang mabuntis siya, nag-iba na daw ang ugali ni Ben. At matapos manganak, madalas nang manakot umano ito sa kanilang mag-iina. Dahil nais ni Ben na makuha ang kanilang anak na si Jonathan. Dagdag pa niya na madalas na dumadaan si Ben sa harapan ng kanilang bahay upang sumigaw ng kung ano-anong mga bagay sa kanya. Gayunpaman, hindi na lamang niya ito pinansin dahil nakamove on na siya sa kanilang relasyon. At kasalukuyan, meron na siyang karelasyon na isang pulis. Kaya dahil sa impormasyong nakuha, kinausap ng mga pulis ang kasintahan ni Cheryl na isang pulis. Kasabay ng panayam, isinailalim ang batuta ng pulis para isalang sa pagsusuri. Ngunit batay sa pagtatanong at pagsusuri sa batuta, lumalabas na walang kinalaman ng pulis sa pagkamatay ni Ben. Kaya inalis siya bilang pangunahing salarin sa nangyaring krimen. Dahil doon, binalikan ng mga pulis si Cheryl upang tanungin muli. At sa pagkakataon na yon, humiling ang mga pulis na kausapin ang kanyang anak na si Gregory.
Ngunit sa mga oras na yon, hindi ito pinahintulutan ni Cheryl dahil wala pa umano itong 18 taong gulang, sapagkat 15 taong gulang pa lamang si Gregory. Samantala, nalaman ng pulisya na si Cheryl at Ben ay parehong nag-file ng kustodiya para sa anak nilang si Jonathan. Batay sa resulta, makukuha ni Cheryl ang buong kustodiya ng bata. Gayunpaman, binigyan ng karapatan si Ben na bisitahin ang kanilang anak sa isang buong araw. Na kung saan hindi ito nagustuhan ni Cheryl. Dahil tulad ng una kong nabanggit, ayaw ni Cheryl na magkaroon pa sila ng kahit na anumang ugnayan ni Ben. Kaya naniniwala ang pulisya na may dahilan si Cheryl na patayin si Ben upang maputol na ang kahit anumang ugnayan nilang dalawa. Ngunit sa kasamaang palad, hindi makahanap ang pulisya ng anumang karagdagang ebidensya upang kasuhan ang sinuman para sa pagpatay kay Ben. Dahil dito, ang pagpatay kay Ben ay naging isang cold case. Gayunpaman, makalipas lang ng humigit kumulang na 3 taon, noong May 2004, nakatanggap ang pulisya ng isang tawag. Ang tawag ay patungkol sa pagpatay sa 17 taong gulang na ina na nagngangalang Kristen Fisher at ang kanyang 7 buwang gulang na anak na babae. Pagkarating sa apartment kung saan nakatira ang mag-ina, nakita nila si Kristen na nakabigti habang ang anak naman nito ay nasa banyo na tila nilunod. Batay sa pag-iimbestiga, lumalabas na pinatay ang mag-ina. Matapos imbestigahan ng mga bangkay, tinanong ng mga pulis ang ina ni Christine patungkol sa kung sino sa tingin niya ang gustong saktan ang kanyang anak. Sumagot naman ang ina ni Christine na ang tanging taong gagawa nun ay ang kinakasama ni Christine at ang ama ng anak nito na si Gregory Rowe, anak ni Cheryl. Patuloy sa salaysay ng ina ni Christine, naglalabanan umano ang magkasintahan patungkol sa kustodiya ng kanilang 7 buwang anak. Kaya dahil sa impormasyong binigay ng ina ni Christine, kaagad inimbitahan ng mga pulis si Gregory sa istasyon. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon ng pulisya na tanungin ito patungkol sa pagkamatay ni Ben. Sa mga panahon na yon, si Gregory ay nasa 18 taong gulang na. Kaya hindi na legal na pigilan ni Cheryl ang pulis na makipag-usap kay Gregory. Sa panayam, inamin ni Gregory na malapit siya sa bahay ni Ben noong araw na pinatay ito. Kaya alam niya na ang ina niyang si Cheryl ang pumatay kay Ben. Patuloy sa kanyang pagsasalaysay, inihatid niya si Cheryl sa bahay ni Ben. Pagkatapos, sinabihan siyang maghintay ng isang oras. Bago umalis, nakita niyang pumasok si Cheryl sa bahay ni Ben. Makalipas ang humigit kumulang na isang oras, dumating na ang kanyang ina.
Habang nagmamaneho pauwi sa kanilang bahay, nakita niyang itinapon ni Cheryl ang kanyang damit na puno ng dugo at ang baseball bat na ginamit. Kaya dahil sa salaysay ni Gregory, inaresto si Cheryl at kinasuhan ng kasong pagpatay kay Ben. Sa paglilitis, nagpatotoo si Gregory laban sa kanyang ina. Maliban dito, umamin din si Cheryl sa kanyang pagkakasala. Ayon sa kanyang pahayag noong mga oras ng pagpatay, naghihintay siyang dumating si Ben mula sa kanyang tindahan. Nang makauwi, pinalo ni Cheryl si Ben ng isang beses habang umaakyat ito sa hagdan. Pagkatapos, pinalo niya muli ito ng isang beses ng baseball bat. At tumayo siya sa ibabaw ni Ben upang patuloy na hampasin ang ulo nito hanggang sa mamatay ito. Matapos ang 5 oras ng paglilitis, napatunayang nagkasala si Cheryl ng murder. Kaya siya ay sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong na walang posibilidad na makakuha ng parol. Samantala si Gregory naman ay nagsisilbi ng 2 habang buhay na sentensya dahil sa pagpatay ng kanyang kasintahan at anak. Sa kwento ko ngayon, tila ang ginawa ng isang magulang nung bata pa lamang ang anak ay naging isang tama sa paningin nito. Dahil ginawa niya ito nung siya ay nasa hustong gulang na. Kaya nga bilang isang nakatatanda, kailangan nating ipakita sa mga kabataan ang mabuting asal at gabay na kailangan nila. Upang sa ganun, lumaki sila ng naaayon sa mata ng Diyos at sa mata ng tao. Sa inyong palagay, naipapakita ba natin sa mga kabataan ang tamang ehemplo bilang mabuting nakatatanda? Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Rosemary Biagtan from Hong Kong, Nora Costa from London, Charmy K. Garcia from New York City, USA, at ang new subscriber na si Magandang Buhay TV. Nais ko rin pong magpasalamat kay Rosemary Biagtan from Hong Kong para sa pagbibigay ng super thanks. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong pangalan at kung nais niyong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Benjamin Amato. Ako po si G, maraming salamat.